Arat na. Tapos na ang ating menudo. Isasalo na natin para mapakain natin si Saki Boy. Wawa naman eh, gutom na yata yun. Pinadede ko muna. <laughs> Wala pang mapakain sa kanya, bawal sa kanya itlog. Isita na itlog ang ulam. Ayan. Pasensya na kayo sa aking kawali kasi sinasalang ko to dun sa rooftop. Meron kasi ako dun dirty kitchen kaya minsan trip-trip ko din mag-uling, maggatong kasi pag may nagbibigay ng panggatong, ginagatong ko. Diba? Sayang kasi yun. Ayan. Tayo tapos na. Arat-arat na, magpakain tayo ng aso. Babay, ano ko sa aso. Papakain ako ng aso. Kaya, lagyan natin ng atay-atay si Chiki. Nauna pa yung aso kaysa sa tao. Ayan, ilagay natin sa anong lagayan niya ng ano. Pakain na tayo ng aso at gutom na rin yung aso at saka tao. Pagsabay na natin. Okay. Tara na, arat na. Ang pulbo ng kamay ko ay galing to sa natin ng mga atay-atay kasi di naman kumakain yung mga bata ng atay. Tapos lagyan natin ng sauce. Ang aso parang tao din, kaya kailangan pakainin mo rin ng maayos. Masarap din dapat ang ulam niya, yan. Maarte aso ko eh. Ano, pala ulam siya, di sa palakanin. Ayaw din ng dog food. Ewan ko. Kasi bigay lang kasi sa akin yun, kaya hindi ko na kuni-question kung anong gusto niya. Siyempre, bigay lang sa akin. Kailangan naman, arte ba ba ako? Okay.
Naku, si Saki Boy pala yung pagkain ni Saki Boy. Tayong ano, dito na lang si Saki Boy. Sa maliit na lagayan. Kawawa naman. Konting kanin si Saki Boy. Diba, sobrang busy ko. Ganun talaga pag nanay. Arat na. Patayin natin ang aso at saka tao. Saki Boy. Tingnan natin ang tubig dito. Tara, akyat na tayo. Patayin ko muna kasi may maano yung sa hagdan. Madilim. Bye-bye, mamaya ulit.